Yeah. Kaya kanina habang nagra-ride ako, talaga naman tinitignan ako ng lahat ng tao, napapasmile sila. At wala silang sinabi kung hindi, Bomba! Hello guys and welcome back to MOTOKONEK. And dahil ang tagal na natin hindi nakapag-bike review, we will do it now with, of course, a special um, motorcycle. Um, as you know, meron akong Ninja four hundred and salamat to J King Vlog, shout out, kasi pinahiram niya sa akin ang kanyang bagong Kawasaki Z X four R R. Ayan, talaga naman mapapa-roar ka kasi sobrang ganda ng tunog niya. Um, yung four hundred ko kasi is, um, two-cylinder and this one naman kasi is inline four. Kaya talagang masasabi ko, tunog big bike siya. Okay, let's talk more about the bike. Of course, Kawasaki Green. Yan ang very famous color ni Kawasaki. Same as my Ninja four hundred, it's a three hundred ninety-nine C C. So, yun yung displacement niya. Ang difference niya, ayan. So, let's talk about the difference between a Z X four R R and a Ninja four hundred. Mas malaki yung tank niya compared to my Ninja four hundred. Tapos, yung wheelbase niya, mas malaki din siya. Yung weight niya, mas mabigat siya ng konti and mas nasa front. And what else? Meron din siyang riding mode. Natuwa ako dun sa riding mode niya. Meron siyang sport, meron siyang road, meron siyang rain, and meron siyang custom rider mode. Ayan. So, yung Ninja four hundred ko kasi analog pa. This one kasi is a four point three T F T display. Mga upgrades ni J King, meron siyang, of course, um, frame slider. Meron din siyang axle slider. Pinalitan niya na rin ng tail tidy. At ito, ang pinaka-importante sa lahat, <laughs> of course, ang Zeus Performance Exhaust. Yan. Mas gumagawa po kasi yung tunog ng bike. Plus, meron din siyang A B S, meron din siyang traction control. Kung tatanungin niyo ako kung ano ang top speed niya, hindi ko pa siya nata-top speed, baka mamaya ma-top speed ko siya. Pero kanina, nung binakbak ko siya dito sa S L E X, umabot lang ako ng, medyo behave pa ako, mga one forty to one fifty. We will know later kung gaano ba talaga siya ka-, kalupit. But, para sa akin, as a lady rider, as a short rider, gusto ko siya kasi abot ko siya. Pakita natin.
Diba? Dahil ang liit ko at ang payat ko, big bike na big bike talaga yung dating. And dahil magaang siya, hindi ako masyadong nahirapan sa pag, uh, pagtaas ng bike. Ayan, wala, wala siyang daya. Yan na talaga siya. Tiptoe ako, pero hindi masyadong tiptoe. So, kaya maganda siya, especially sa mga nagsisimula and sa mga lady riders kasi alam naman natin, hindi tayo lahat gifted with a height. Yan. And, syempre, hindi matatapos ang ating bike review kung wala siyang sound check. O, diba? Rawr! Ang sarap, ang crispy ng tunog niya. Kaya kanina habang nagra-ride ako, talaga naman tinitignan ako ng lahat ng tao, napapasmile sila. At wala silang sinabi kung hindi. Opa! Ang ganda! Nakaka-inlove! Ayan. So guys, if you want the same setup, uh, you may inquire at D K Moto Shop. Thank you so much, Johar King. J King Vlogs. Follow him on Facebook.